Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito, sa ating uh, paghahanda, sa ating pagsamba, tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa kasiguruhan ng uh, ating buhay na walang hanggan. At ito ay sa kadahilanang tayo ay nakipagkasundo na sa ating uh, Panginoon. Tinanggap natin siya sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Nagsisi tayo sa ating kasalanan at humingi tayo ng tawad. Titingnan natin kung, kung ano ang uh, uh, sinasabi sa atin patungkol sa kasiguruhan ng ating kaligtasan. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, kami po ay dudulog sa inyong banal na salita. Nais po namin, sa marami pong kapamaraanan, kami po ay pagkalooban mo ng karunungan. Naway tumimo sa aming puso at isipan ang mga aral na aming pong makukuha. At sa aming pong pagsamba, naway maging katanggap-tanggap kami sa iyo, Panginoon Diyos. Nag-aalay na kami ng aming papuri at pasasalamat ngayon pa lamang sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Colosas. In the book of Colossians, pag-aaralan natin ang Kabanata isa, mga talata dalawampu't isa hanggang talata dalawampu't tatlo. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang verse twenty-three. At ito ay patungkol sa assurance because of uh, our reconciliation with our Heavenly Father through the Lord Jesus Christ. Ganito ang ating mababasa dito sa Colossians one verse twenty-three. Nakukunan natin ng paalala at aral. Sabi rito, pero kailangan ninyong manatiling tapat at matatag sa pananampalataya.
Ang magandang balita na ito ay ipinahayag na sa buong mundo. Sa wikang Ingles, sabi po rito sa verse twenty-three, "If indeed you continue in the faith, firmly established and steadfast." Ito yung sinasabi, kaibigan, na ang ating assurance, na ang ating kasiguruhan, na tayo nga ay may buhay na walang hanggan, ito ay sa pagpapakita natin ng uh, ating pananatili, ng ating uh, katapatan sa ating uh, Panginoon. Alam mo, kaibigan, sinasabi lamang din dito ni Apostol Pablo sa kanyang mga tagapakinig, ang paraan lamang upang tayo ay uh, maligtas uh, sa bungang pangyayari ng kasalanan ay ang ating pagtitiwala sa ating Panginoon. Manangan tayo sa ating uh, Panginoon at siya ang mag-aalis ng ating kasalanan. Ito yung sinasabi, no, pagka uh, ipinapahayag ang mabuting balita tungkol sa buhay na walang hanggan, yaan ang uh, kapahayagan ng salita ng Diyos. Di ba? Na tayo ay magsisisi sa ating uh, kasalanan at anyayahan natin ang Panginoon upang pangunahan niya ang ating pamumuhay. At pagka ganito ay nagawa na natin ng ganito, mananangan tayo, kaibigan, sa ating uh, Panginoon. Ipagkakatiwala natin, putting our confidence sa ating uh, Panginoon, sapagkat siya lamang ang tanging makapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Hindi natin kayang alisin ang ating kasalanan on our own. Kinakailangan natin ng kapatawaran ng ating Panginoon, at kapag taimtim ang ating paghingi ng tawad at mananahan ang ating uh, Panginoon sa atin, tayo ay magiging bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. At alam mo, kaibigan, ang pagiging matuwid sa harap ng Diyos sa larangan ng ating pamumuhay ay ang pagtalima sa lahat ng ninanais ng ating Panginoon. At alam mo dito, yung assurance dito ay uh, sinasabi lang, no, kapahayagan, no, paliwanag ditong uh, pinag-aaralan nating uh, talata dalawampu't tatlo, that God will erase all our sins. Tayo ay magtitiwala sa ating uh, Panginoon. Tayo nga ay acquitted, maituturing na tayo ay acquitted and would never be accused even of past sins. Yan ang sinasabi natin dito. Kaya nga pag binasa mo yung sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Roma, no? There is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus. Yun ang sinasabi natin dito. At alam mo, kaibigan, kung itong mga tagapakinig ni Apostol Pablo, itong mga Colossian believers ay mananatili at magpapatuloy sa kanilang pananampalataya, dito, no, magiging matatag yung uh, pagkakasundo nila sa Panginoon. At alam mo kaibigan, angkop sa atin ito. Sapagkat alam mo, uh, kung tayo ay reconciled na sa ating uh, Panginoon, marapat lamang na mamuhay tayo ng matuwid. E paano magiging matatag ang ating uh, relasyon sa ating Panginoon eh kung tayo mismo ay hindi sumusunod sa mga ninanais ng ating uh, Panginoon? Ito ang sinasabi ng uh, talata na ating tinutunghayan. Manangan tayo sa lahat ng uh, gagawin ng ating Panginoon, sa kapamaraanan ng ating Panginoon, at hindi malayo kaibigan, we would really be established in the faith. At ito nga ay kasiguruhan para sa atin na kung tunay nga tayong mga mananampalataya, taimtim ang ating paghingi ng tawad, tayo ay may buhay na walang hanggan. Tayo na nakipagkasundo na sa Diyos dapat ay nananatili o nagpapatuloy sa ating pakikiisa sa Diyos. Pinuputol natin ang ating pakikiisa, no, yung fellowship, pagka tayo ay gumagawa ng kasalanan. So ang pinakamagandang gagawin natin at pinakang tamang gawin natin ay tumalima tayo. Manangan tayo sa lahat ng kapamaraanan ng ating Panginoon. At alam mo kaibigan, dahil sa biyaya ng Diyos, uh, nagiging matatag tayo. Yan ang isang uh, kapahayagan ng talatang ito. Eh. Dahil sa biyaya ng Diyos, nagiging matatag tayo kung patuloy na tayo ay mananangan sa kanyang mga utos at pangako. Alam mo kaibigan, magiging matatag ang ating pundasyon kung tayo ay nakakapit sa Panginoon. Ito ang sinasabi, kapahayagan ng talata na ating tinutunghayan. Uh, sabi nga, eh, no? Pero kailangan ninyong manatiling tapat at matatag sa pananampalataya. Yan ang sinasabi ni uh, Pablo. Kaibigan, ang ebanghelyo na ating pinanghahawakan ay ipahayag sa salita at sa gawa. Ito ang sinasabi muli. Parati natin na uh, pinag-aaralan dito about yung uh, working out our uh, salvation. Ano ibig sabihin nun? Namumuhay tayo ng uh, matuwid upang makita ng ating kapwa na tunay nga na tayo ay bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. Ito ang tunay nating pag-asa, kaibigan. Ito ang tunay na buhay na walang hanggan. May kasiguruhan dahil sa ginawa ng ating Panginoon sa atin. We are reconciled. We were reconciled uh, to God through the Lord Jesus Christ. Kaya kaibigan, kumbaga sa ano eh, ingatan natin ang ating patotoo sa pagpapakita ng magandang halimbawa sa larangan ng ating pamumuhay.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po ay si Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor ng O J B M Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga gawain ng Diyos. Tayo sumandaling manalangin. Dakilang Diyos na mahabagin sa lahat, kami po ay daupalad at sama-sama na dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng programa at himpilang ito upang ihatid sa inyong paanan ang mga panalangin at kahilingan ng bawat kapulungan na sumasamba at naglilingkod sa inyo sa loob at sa labas ng aming bayang Pilipinas. Winika mo sa inyong banal na salita na kung ikaw ay wala sa amin, kami ay walang magagawa. Anuman ang aming angking galing, anuman ang aming katayuan sa lipunan, anuman ang aming angking yaman, kami ay di magtatagumpay kung di kami sa inyo'y kakapit bilang aming gabay. Kung kaya nga't kami po ay nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo, magpapasakop, magtitiwala at susunod sa inyong banal na salita na siya namang inyong tungkod at pamalo na hahawi sa daan ng aming binabagtas sa mundong ito tungo sa buhay na matagumpay at makulay. At yan din po ang inyong banal na layunin sa buhay ng inyong minamahal na mga anak. Ministeryo man sa loob ng kapulungan o misyon sa labas ng kapulungan, ikaw ay may patakaran na aming dapat sundin. Ang aming pagpapasakop sa mga alituntunin mo na nakasaad sa inyong banal na salita ay ang siyang susi sa pagbuhos ng labis mong pagpapala na aming inaasam-asam. Kung kaya nga po aming dalangin ang inyong mayamang biyaya sa aming pagtugon sa inyong mga utos, alituntunin at patakaran. Sa iyo lamang ay magtitiwala sa gitna ng mga pagsubok, alok ng sanglibutan at pita ng laman. At ang pagpapalang iyong ipinangako ay inyong ibubuhos mula sa inyong kalangitan sapagkat ikaw ang Diyos, Panginoon, na matapat na tumutupad sa inyong mga pangako.
Ang mga gawain na inyong inatang sa balikat sa bawat kapulungan na sumasamba't naglilingkod sa inyo ng totoo ay patungkol lamang sa inyo at sa inyong kapurihan at kadakilaan. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayong araw ng Panambahan, October twenty, dudulog po tayo sa larangan ng pamamagitan sa pananalangin para sa kahilingan po ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung may nais kang idulog sa ating Panginoon, ito ay uh, napakagandang pribileyo. Halika, kunin natin ang isang napakagandang pagkakataon to intercede uh, sa ating mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang pamamagitan sa mga taong malalapit sa kanilang buhay. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng intercession. Sa aming pong mga itatalaga sa inyo sa araw na ito, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ito po ay magkakaroon ng katuparan. At ngayon pa lamang, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Panginoon, ganito po ang pananalangin ng iba naming kapwa, katulad po ni Reb. Ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan para sa kanyang mga anak. Bagaman hindi po na binanggit ang kalagayan ng kanyang mga anak, kagalingan po ang kanyang uh, ipinapanalangin sa inyo. Kay Romeo naman po, namamagitan din po siya ng recovery para sa kanyang kapatid na si Boy. Kay Edith, namamagitan din po ng kagalingan para kay Alex. Bagaman hindi po niya nabanggit ang uh, kondisyon ni Alex, kagalingan ng kanyang kahilingan para kay Alex. Kay Leonida, ang kanya pong pamamagitan ay complete healing for their mayor. Hindi po niya binanggit kung saang siyudad siya, ngunit siya po ay namamagitan ng kagalingan para po sa kanilang um, alkalde, alkalde. Kay Estrella naman po, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan para po sa kanyang baywang. Kay Linda, naway uh, magkaroon po ng revival ang kanyang mahal na asawa at uh, spiritual restoration. Kay Sonia, complete healing and recovery. Hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan. Kay Larry naman po, meron po siyang uh, problema sa tainga. Ito po ang kanyang idinudulog na kagalingan. Kay Ama, ang kanya pong pamamagitan ay uh, complete healing para po kay Lorenzo.
Kay Christina naman po, kagalingan rin po sapagkat siya po ay merong cervical cancer at may problema rin po siya sa kanyang um, paningin. Kay Rosana, ang kanya pong pamamagitan ay kaligtasan para po sa kanyang buong sambahayan. Kay Estela naman po, ang kanya pong pamamagitan ay kagalingan as well as salvation para po sa kanyang anak na lalaki. Kay Nancy, pamamagitan ng continuous healing para po sa kanyang mahal na ama. At kay Miraflor, ang kanya pong pamamagitan ay guidance and protection para po sa kanyang mga anak, maging para po sa kanyang mga apo. At marami pa po, Panginoong Diyos, maging sa mga pagkakataong ito ang dumudulog sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, ito po ay magkakaroon ng katuparan. Ngunit anuman ang inyong maging tugon, alam po namin mas maganda ang inyong gagawin higit sa mga bagay na amin pong inihahaing sa inyo. At dahil dito, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating pagharap sa ating uh, Panginoon, sa larangan ng panambahan, naway wala tayong uh, anumang uri ng pagdududa kung tayo nga ay may buhay na walang hanggan, sapagkat ikaw lamang ang makakaalam niyan. Kung taimtim ang ating pagtanggap sa ating Panginoon bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, tayo ay may kasiguruhan na meron tayong buhay na walang hanggan. At ang, ang ating relasyon sa ating Panginoon, tuwi-tuwi na tayo ay pinaalalahanan mula sa salita ng Diyos. Ipakita natin na tayo nga ay bahagi ng sambahayan ng mananampalataya sa larangan ng matuwid na pamumuhay at higit sa lahat sa larangan rin ng pananalita. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway tanggapin mo ang aming uh, mga papuri at pagsamba sa aming pong pagharap sa inyo. Gamitin mo ang inyong mangangaral upang maliwanag at mabisa nilang maipahayag ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.